Kamakailan naglabas ang Apple ng iOS labing walo Beta three re-release update. Isa sa mga bagong feature ay ang pagbabalik ng dating itsura ng emoji picker, na mas maliit ang emoji at walang Memoji page. Hindi ko alam bakit binawi ng Apple ang pagbabago, maganda naman ito. Sana ibalik nila ito balang araw. Sunod ay isang ayos para sa Apple Store app. Sa Beta three, kapag binuksan mo ang Apple Store app, halos agad itong nagka-crash at ibabalik ka sa home screen. Pero sa muling paglabas ng Beta three na ito, inayos na ng Apple ang problemang ito. May ayos na para sa bug sa icon tinting sa Beta three. Dati, mas madilim ang kulay ng icon tint kaysa sa dapat at may ilang icons na nagiging blanko pagkatapos baguhin ang kulay nito. Ngayon, naayos na ng Apple ang parehong isyung ito. Bakit kaya Beta three re-release ang tawag ng Apple dito at hindi Beta four? Bago ilabas ng Apple ang iOS labing walo public beta, kailangan magkapareho ang build number nito sa naunang developer beta. Malaking bahagi ng re-release na ito ang pagbabago ng build number para tumugma sa public beta na posibleng ilabas sa mga susunod na araw. Kaya iyon ang mga pagbabagong ginawa sa iOS labing walo Beta three re-release. Ako si Greg mula sa Apple Explained. Salamat sa panunood at magkikita tayo sa susunod na video.